Pandagdag baon. Ah, ito. Ay, kaya, pambaon, oh. Tabi, tabi. Magkano baon mo?
50 po.
50, ang laki na pala eh. Dagdagan pa natin 20. Ikaw.
10.
Hi guys, so ayan. Nagising na naman tayo ng maaga, tapos mamimigay ulit tayo ng pandagdag baon sa mga estudyante. So, meron pa tayo dito ng tigbe 20. Wait lang. Ayan. So, meron pa tayo dito natin ng tigbe 20. Paghanap ulit tayo ng mga estudyante ano, lalakad. Ayan. Hindi tayo doon tatambay sa school. Gawa ng baka sabihin ng bata, ano, namimigay tayo ng 20. Baka naman magdumugan. Tay, dito ka napasok sa Maahas. Magkano baon mo? Sabi, 25.
25 po.
O, dagdagan natin ng 20.
Thank you po.
Sige, ingat, bye-bye. Tuwang-tuwa yung bata. <laughs> Ayun o, nakatalon. <laughs> Yan. Eh, iba kasi meron naman pambaon. Eh, bigyan na. Ang aga, mabuti na lang, hindi umulan. Ito. Hi, good morning. Saan ka napasok? Yan.
Diyan lang po.
Magkano baon mo?
20 po.
20. Dagdagan natin ng 20.
Thank you po.
Bye-bye. Ingat. Ayan. 20 din yung baon niya. So, dinagdagan natin ng 20. Tapos ngayon maghahanap pa tayo. Dito sa kabila, oh. Kaso tatawid pa tayo. Tara, tawid tayo. Ay, wag na. Sige, patay. Halika dito. Oh, bibigay ulit ng pambaon. Magkano ulit baon mo?
25.
25. Dagdagan natin ng 20. Ay, dalawa, tawagin mo. Ay, bibigyan ko kayo pambaon. Magkano baon mo?
10 po.
10. Oh, gawin natin 30. Ikaw, magkano baon mo?
20 po.
20? Ah, 20.
Thank you po.
Ayun pa isang bata, tawagin mo nga.
Ay, madulas. Tawagin mo, kilala mo yan.
Hey! Hey!
Try ka. Magkano baon mo?
20 lang.
20. O, dagdagan natin ng 20. Ay, ingat sa pagpasok. Hanap tayo iba. Tara, tumawid ka muna. Baka mabangga ako. Magkano baon mo?
10 po.
O, bigyan natin ng 20. Hindi ka naka-uniform. Hanap pa tayo. Habang pa tayo. Ay, magkano baon mo? Magkano baon mo?
10 po.
10. Dagdagan natin ng 20. Tabi, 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 tabi.
Thank you po.
Ikaw, magkano baon mo?
10 din po.
10 din. O, tabi lang. O, 20.
Yan po.
Ingat. Ano pa tayo? Huwag tayo dun malapit sa school gawa na ano. Baka makwento ng mga estudyante. Isa tayong estudyanteng nakita. Kaya maliit. Siguro kinder to. Tayo pandagdag baon, oh. Pandagdag baon. Kunin mo na. Ito.
Thank you.
Kunin mo na. Sige, ingat. Kaya dito lang tayo abang-abang. Kaya may paparating na. May dalawang paparating. Aga pa naman eh, 6:30. Ayan na, paparating na, paparating na. Ayan, ito. Wait lang, wait lang, wait lang. Magkano baon mo?
Wala po.
Ah, bigyan tag 20. Tabi, tabi, tabi. Ikaw, magkano baon mo?
15 po.
Ha?
15.
15, oh, 20, pambaon.
Thank you po.
Ingat! Ayun saan, sa kabila eh. Bibigay tayo na ng pambaon. O, pambaon, pandagdag baon. Ah, ito.
Ay, kay, pambaon mo. Tabi, tabi. Magkano ang baon mo?
50 po.
50, ang laki na pala eh. Dagdagan pa natin ng 20. Ikaw?
10 po.
10. Oh, dagdagan natin ng 20.
Thank you po.
Lumampas yung iba, lumampas. Nakalampas yung ibang estudyante.